Ayan po, maulang Christmas. Father Dennis and Bishop.
Sunog.
Sunog. <laughs> Ayan po yung mga gift na natin. <laughs> Ngayon po ay December 24, 2024. Alas 9:30. Maghintay lang kami dahil ang mass ng para sa ating Noche Buena sa katedral ay alas 10. 9:30 na. Okay. Magsisimba tayo. Okay na tayo. Hi! <laughs> Andito kami lahat. Malamig. Maulan eh. Ayan po, maulang Christmas. Dito tayo sa katedral. At dito tayo sa may San Juan tsaka Santo Rosario boundary. Ayan. Yung iba magsisimba eh. Maulan ngayon. Tikatik pa ulan. Kita nyo naman sa ano natin ah. At tayo sa CMIS Santo Rosario. Ambon-ambon. Ang ginagawa pa yung ano dito, drainage sa gilid. Ay, may mga parol pala tayo dito eh. Ayun. At maulan. At ito Santos Jen. Ayun na, ang likod ng katedral ng Basilica Minore ng Inmaculada Concepcion de Malolos. Ito tayo sa likod. <coughs> Punta tayo sa may harapan. At tayo. Iikot tayo. Kasi dun tayo sa may McDonald's sa ano, paparada. Ngayon lang umulan ng bisperas. Kaya malamig. Okay, dito tayo. Ang ginagawa pa rito ngayon. Ayan na yung mga magsisimba. Pupunta na. Ito ang ating lumang munisipyo. Diretso tayo dito. Tayo sa gilid. Oh, marami pa rin magsisimba. Ano ngayon eh. Bisperas ng Pasko na eh. 24. Ayan, dito tayo sa may ano. Yun. Let's go here. Dito tayo sa McDonald's, paparada. Ali yan. Ayan, lalakad tayo. Tayo sa gilid. Yun. Wow. Ayan ang katedral, oh. Ganda.
Muli ang PCY Malolos Cathedral at ito ang Panuluyan 2024. Maraming salamat po.
Yung kanina, panuluyan tawag doon, nag-perform yung ating mga sa PCY ng katedral. Tapos ngayon, magmimisa tayo, konting oras na lang. Oh, Bishop. Si Father Dennis ang Bishop.
Sumainyo ang kapayapaan. Sa mga panahon ng Adbyento,
Ang Diyos na nagkatawang tao, Sama-sama tayong magpuri sa Diyos. Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Gloria, Gloria in excelsis Deo. Manalangin tayo.
Panubos Kristong Poon. Salamat sa Diyos.
Salamat sa Diyos.
Hallelujah, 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 Hallelujah. At
Anak kay Yesu Kristo. Si Maria na kaniyang ina at si Jose ay nakatakda ng makasal. Ngunit, bago sila nakasal, si Maria ay natagpuang nagdadalang tao. Ito'y sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Isang taong matuwid itong si Jose na Kanyang magiging asawa. Ngunit ayaw niyang mapahiya si Maria, kaya ipinasya niyang hiwalayan ito ng lihim. Samantalang iniisip ni Jose ito, nagpakita sa kanya sa panaginip ang isang anghel ng Panginoon. Sabi nito sa kanya, "Jose, anak ni David, huwag kang matakot na tuluyang pakasalan si Maria, sapagkat siya'y naglihi sa pamamagitan ng Espiritu Santo. Manganganak siya ng isang lalaki at ito'y pangangalanan mong Jesus, sapagkat siya ang magliligtas sa kanyang bayan sa kanilang mga kasalanan." Nangyari ang lahat ng ito upang matupad ang sinabi ng Panginoon sa pamamagitan ng propeta. Maglilihi ang isang dalaga at manganganak ng isang lalaki at tatawagin itong Emmanuel, ang kahulugay kasama natin ang Diyos. Nang magising si Jose, sinunod niya ang utos ng anghel ng Panginoon. Pinakasalan niya si Maria, ngunit hindi ginalaw ni Jose si Maria hanggang sa maipanganak nito ang isang sanggol na lalaki na pinangalanan nga niyang Jesus. Ang mabuting balita ng Panginoon.
Maligayang Pasko.
Araw ng Pasko, tayo ay naggunita sa pagkasilang ng ating tagapagligtas at manunubos, ang ating Panginoong Hesukristo. Merong ugnayan ang pangalang Jesus sa salitang manliligtas, sapagkat ang Jesus, Yeshua, ay nangangahulugang Yahweh saves. Si Yahweh ay nagliligtas. Ang Diyos ay nagliligtas. Ngunit, itinuturing din natin si Jesus na ating manunubos. Ano po ba ang kaibahan ng manliligtas at manunubos? Can be anything. Kagaya ng merong isang sakuna at tayo na iligtas. We were rescued from a disaster or from a catastrophe. Ang tubos naman, redemption, ay hindi mo man masasabing ikaw ay tinubos mula sa baha. Ay niligtas mula sa baha, pero hindi ka tinutubos mula sa baha. Ang tubos, usually, ginagamit natin kapag iniprenda natin ang isang alahas at tutubusin sa pamamagitan ng pera na uukol sa halaga. Lahat ng mga imahen na ginamit ni Propeta Isaias ay nauukol sa relasyon o ugnayan Relasyon ng Diyos at sa kanyang bayan. Magsasalita ako para lumakas ang loob ng Jerusalem. Hindi ako tutugon hanggat hindi siya naililigtas, hanggat ang tagumpay niya ay hindi magliliwanag. Itinakwil ni ang lungsod mo'y hindi na rin tatawaging asawang pinabayaan. Ang itatawag sa iyo'y kinalulugdan ng Diyos. Describing the relationship between God and Israel, sapagkat ang Israel ay naging salawahan, ngunit tinubos ng Diyos at ngayon ay hindi na siya tatawaging itinakwil, siya ay tatawaging kinalugdan ng Diyos. Tubos ng Diyos sa atin ay siyang pamaraan kung saan o tayo ay kanyang iniligtas. Ang ating kaligtasan mismo ay sa pamamagitan ng pagtubos. Ano pong ibig sabihin nito? Meron akong nakilalang mga drug addict sa isang rehabilitation center. Nag-usap kami at binahagi nila ang kanilang karanasan bilang mga durugista na nagbabagong buhay na yung impluwensya ng drugas. Ngunit sa pamamagitan ng rehabilitation center, sila'y nakalampas doon. Nang nagbabago na sila, inayos na nila ang kanilang sarili, uuwi na sana sa kanilang pamilya. Merong ilan na nagsabi, ito ang mas mahirap gawin. Ito ang pinakamahirap gawin na babalik ka sa iyong pamilya, mga taong sugatan sa iyong ginawa noong una, mga taong nasaktan, ninakawan mo, sinampal, binugbog, minura, nung nasa impluwensya ka pa ng drugas. Dito po natin maintindihan, mga kapatid, na ang pagtubos ng Diyos sa atin ay sa pamamagitan ng pag-alay ng kanyang sariling anak. Nagkatawang tao upang kasama niya tayong maging tao. Siya ay ating binugbog, siya ay ating pinagpapakasakit. Ito pala ang ibig sabihin ng pagtubos ni Jesus sa atin. Makakatanggal at makakabawas sa ating halaga at dignidad bilang tao.
Ngunit sa ating pagkakasala, ang tingin natin sa ating sarili at ang tingin natin sa ibang mga tao na nagkasala din, bumabawas, bumababa ang halaga. Eventually, pakipagkasundo. Pakipagkasundo sa mga taong naghihiwalay sapagkat natanto nila, nakita nila, nakilala nila ang kahalagahan ng isa't isa. Ang pag-asa. Walang kwenta man tayo nung una dahil tayo makasalanan. Pinakilala sa atin, ipinamumulat sa atin ng Diyos, meron kang kwenta. Maaari ka pang umahon sapagkat ang halaga mo ay halaga mismo ng anak ko. Naway sa Paskong ito, pahalagahan natin ang bawat isa, lalo't mga miyembro ng ating pamilya. Pahalagahan natin ang mga taong nawalay sa atin for one reason or another, nagtaksil man o tayo man mismo ang nagkasala. Pahalagahan natin ang mga matatanda, mga lola't lolo sa ating tahanan. Pahalagahan natin ang ating mga magulang, inyong mga magulang, na nagsusumikap upang mabigyan kayo ng mabuting hinaharap. Pahalagahan ninyo ang mga may sakit, lalo't mga miyembro ng inyong pamilya, at ipadama ninyo sa kanila ang inyong pagmamahal. Mahalaga tayo sa mata ng Diyos. Mahalaga tayo sa isa't isa, sapagkat ang ating kahalagahan ay ang halaga mismo ng anak ng Diyos. Ipahayag natin ang ating pananampalataya. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, ang nagawa ng langit at lupa.
Ama namin, iyong tanggapin ang handog na ito ng iyong buong angkan. Loobin mong kami ay makapamuhay araw-araw sa iyong kapayapaan. Huwag mong ipahintulot na kami ay mawalay sa iyo kailan paman. Ibilang mo kami sa iyong mga hinirang sa pamamagitan ng aming Panginoong Hesukristo. Amen.
Katotohanan. Kaya para sa amin ito ay gawin mong maging katawan at dugo ng pinakamamahal mong anak, ang aming Panginoong Hesukristo.
Ng pananampalataya. Nag-aalis ng kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang inaanyayahan sa kanyang piling. Panginoon, di ako karapat-dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling ako.
Amen. Ano na po kami? Eh, umuulan eh. Malakas yung ulan. Ito na luto ni Ate Asha. Wow, carbonara. Ito na yung pasta. Ayan. Si Me. Ang ham. Ham. Wow.
Aray, aray, aray.
Tsaka hotdog. Wow, ito na oh. Yun.
Sunog.
Sunog. <laughs> Sunog ang luto. <laughs> Okay lang yan. <laughs> Ayan oh. Oh, meron pa naman natin eh. Ay, pusa namin. <laughs> Si Sharkbait oh. Oo, ilalaro si Leon. <laughs> Sharkbait! At ilang minuto na lang po ay syempre gaganapin na natin ang ating tradisyonal na syempre Noche Buena. Magna Noche Buena na tayo. Dahil syempre sasalubungin na natin ang Kapaskuhan na ngayong alas 12. Konti na lang, 10 minutes na lang ay magpapasko na. <laughs> Pasko na pala. Yan. At syempre ito na yung handa natin. Pakikita ko sa inyo. Meron pa tayong konting handa. Ayan oh, meron pa ano si Joy oh. Wow! Novellino, red wine oh. Meron pa tayong carbonara. Ube, leche flan. Itong gawa nila Silin. Yan. Ang ating graham, tinapay. Ayos. Tsaka ham, tsaka queso de bola. Sarap. Siyempre, kain na na.
Okay na na. Ako na mauna.
Siyempre, ikaw mauna. Woo! Sige. Sige. Di ba pupunta si Tito?
Wow! Kain. Let's eat. Kain na tayo.
Uy, anak, huwag masyadong madami ha. Madaling araw na.
Kain.
Babanguti pa. Baka...
Ay, ang mga handa natin ah. Sarap. Ano pa rin queso de bola? Di pa nabuksan.
Di pa.
Queso de bola.
Ay.
Kain. Ito. Queso de bola.
Bukas na inumin ko.
Bukas yan, bukas. Yun. Queso de bola. Op. Tsaka ham. Oh, sarap ng ham. Ito kasunod. Ham. Sarap.
Tsaka hotdog. Hindi nakita. Kain. Hop.
Oy, hinay-hinay, Leon Drake. Baka
May pato ka pa.
maimpano ka.
Ha?
Baka maimpacho ka, patulog na.
Sarap.
Hindi na ako makakatulog. <laughs>
Pwede ba yun?
Queso de bola. Paborito ng ina yun eh. Queso de bola.
Keso.
Hotdog. Merry Christmas!
Merry Christmas.
May tinapay dyan.
Kain. Nakain dito si ate.
Buti na lang. Bago lumakas ang ulan, nakauwi na kami.
Medyo matabang konti. Ito dessert ni Selena. Wow! Oh, Graham. Ah, ito pa. Wala na natira yung sa ham. Ah, ito, sarap. Ah, ayan po yung mga gift na natin.
Wala nang light. To Ate Asha!
Ah, Ate Asha.
Ate Asha!
Okay, kunin ko na po yung pagkakataon para mag-shoutout kay Jeric Bondoc, Consolacion, Bartolome, Ali Trejano ng Edmonton, Canada, Tongs TV Adventure ng Matimbo, Raul Martin ng Bulacan, Bulacan, at syempre ang Gabriel ng Guiguinto, Bulacan, at Mendoza family ng Hagonoy, Bulacan. At si Kuya Art Benedictos, si paring Rico Tenco, si paring Rico Tenco ay nasa Australia, si Kuya Art Benedictos ay nasa US, at syempre sila pamilya ni Daddy Berting Flores family na si paring Ken, tsaka si Daddy Do ng San Jose, California. At syempre ang mga sino ba? Si lahat ng mga subscriber natin na patuloy na sumusuporta sa channel natin. At syempre yung mga silent subscriber at yung mga bago sa channel natin. Maraming maraming salamat po sa pagsuporta ninyo at sana po ay bigyan pa tayo ng lakas at bigyan tayong lahat ng prosperity dito papasok ng New Year. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you po. Shoutout din kay Ate Sally Usami ng Japan. Kay sino ba? Ayon, si Dong Scraper ng Bulacan Bulacan, si parang Joel Benedictos na nasa Riyadh, Saudi Arabia. At syempre ang mga Shada Boys ng Bulacan Bulacan, tsaka si parang Rodel ng Masili, Malolos. Shoutout sa inyo at ingat lagi. Lahat po ng OFW na lagi nakasubaybay sa atin sa US, sa Canada, sa Australia, sa New Zealand, sa Europe, sa UK, sa baba, sa Asia. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And doon po sa mga hindi ko na-mention, <laughs> pasensya na po, masyado marami. Pero next time na lang. Gusto nyo, i-comment nyo na lang para ma-comment at magkaroon tayo ng shoutout ulit. Salamat po. Kami po sa ating lahat. Syempre gusto kong kuhanin ang pagkakataon dito para magpasalamat po sa lahat ng sumusuporta at sumusubaybay sa ating channel. Dahil kung wala po kayo, ay syempre wala rin channel natin. Sa lahat po ng mga subscriber natin at yung mga patuloy na tumututok at syempre yung mga silent subscriber din sa atin ay maraming maraming salamat. Dahil po dyan, ako po sa alfoxtv at ang aking pamilya ay bumabati sa inyo ng Maligayang Pasko!
Maligayang Pasko!
Keep safe and keep moving always. Bye-bye! At syempre sa lahat po ng mga bago lang sa mga platform natin, sa Instagram, sa Facebook, sa TikTok, at syempre sa YouTube, meron pa gagawa natin. Subscribe na kayo, hit the notification bell para sa mga updated natin videos na palalabas ko sa inyo every time nagagawa tayo ng mga interesting videos. Kung nagustuhan yung video natin, share nyo na rin. Until next time mga tropax, keep safe and keep moving always. Bye-bye! Merry Christmas!